Okay, mga kaibigan, ngayon pag-usapan natin ang top 5 pinakamahirap na bansa sa mundo. Alam ko medyo mabigat ang topic na ito, pero mahalaga na alam natin ang mga nangyayari sa mundo. Simulan natin sa number 5, ang Malawi. Ito ay isang maliit na bansa sa Southeastern Africa na maraming kinakaharap na problema tulad ng mataas na bilang ng mga may HIV AIDS at ang pagiging dependent sa agrikultura na apektado ng climate change. Pero sa kabila ng mga ito, matatag pa rin ang mga tao sa Malawi. Number 4 naman ay ang Democratic Republic of the Congo. Mayaman sa likas na yaman ang bansang ito sa Central Africa, pero hirap sila sa mga gulo at di matatag na politika. Malaki ang potensyal nila, pero natatabunan ito ng mga problema. Sunod, number 3, ang Burundi. Karamihan sa mga tao dito ay nakatira sa mga probinsya at hirap sila sa matinding kahirapan, gulo sa politika at kawalan ng access sa edukasyon at kalusugan. Mahirap ang sitwasyon nila, pero may mga ginagawa naman para mapaganda ang buhay at magkaroon ng kapayapaan. Sa number 2, ang Niger. Ang bansang ito sa West Africa ay lubog sa disyerto, kaya apektado ang agrikultura na siyang pangunahing ikinabubuhay nila. Dagdag pa rito ang mabilis na pagdami ng populasyon, kaya lalong nahihirapan ang bansa. Pero may mga proyekto naman para sa sustainable development na nagbibigay ng pag-asa. At ang pinakamahirap na bansa sa mundo ay ang South Sudan. Matapos maging independent noong 2011, ang bansang ito ay patuloy na nakakaranas ng gulo, paglikas ng mga tao at kahirapan. Malala ang krisis, pero patuloy ang mga tulong mula sa ibang bansa at mga pagsisikap para sa kapayapaan para sa mas magandang kinabukasan. Mahalaga na maintindihan natin ang mga paghihirap na ito at kilalanin ang katatagan ng mga komunidad na ito. Tandaan, ang awareness ang unang hakbang para sa pagbabago. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod. Ray.